Ikalabing-anim na Kabanata. Ang mga paghahanda ng puso ay ukol sa tao, ngunit ang sagot ng dila ay mula sa Panginoon. Ang lahat ng mga lakad ng tao ay malinis sa harap ng kanyang sariling mga mata. Ngunit tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Ginawa ng Panginoon ang bawat bagay na ukol sa kanyang sariling wakas. Oo, pati ng masama na ukol sa kaarawan ng kasamaan. Bawat palalo sa puso ay kasuklam-suklam sa Panginoon, bagaman maghawakan sa kamay ay walang pagsalang parurusahan. Sa pamamagitan ng kaawaan at katotohanan ay nalilinis ang kasamaan. At sa pamamagitan ng pagkatakot sa Panginoon ay humihiwalay ang mga tao sa kasamaan. Pagka ang mga lakad ng tao ay nakapagpapalugod sa Panginoon, kanyang tinitiwasay sa kanya pati ng kanyang mga kaaway. Maigi ang kaunti na may katwiran kaysa malalaking pakinabang na walang kaganapan. Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. Banal na hatol ay nasa mga labi ng hari, at kanyang bibig ay hindi sasalangsang sa kahatulan. Ang ganap na timbangan at panimbang ay sa Panginoon. Lahat ng timbang na supot ay kanyang gawa. Kasuklam-suklam sa mga hari na gumawa ng kasamaan, sapagkat ang luklukan ay natatatag sa pamamagitan ng katwiran. Mga matuwid na labi ay kaluguran ng mga hari, at kanilang iniibig ang nagsasalita ng matuwid. Ang puot ng hari ay gaya ng mga sugo ng kamatayan, ngunit papayapain ng pantas. Nasa liwanag ng mukha ng hari ang buhay, at ang kanyang lingap ay parang alapaap ng huling ulan. Pagkaigi nga na magtamo ng karunungan kaysa ginto, oo, magtamo ng kaunawaan ay maigi kaysa pumili ng pilak. Ang maluwang na lansangan ng matuwid ay humiwalay sa kasamaan. Siyang nag-iingat ng kanyang lakad ay nag-iingat ng kanyang kaluluwa. Ang kapalaluan ay nagpapauna sa kapahamakan, at ang mapagmataas na diwa ay sa pagkabuwal. Maigi ang magkaroon ng mapagkumbabang loob na kasama ng dukha, kaysa bumahagi ng samsam na kasama ng palalo.
Siyang nag-iingat sa salita ay makakasumpong ng mabuti, at ang nananalig sa Panginoon ay mapalad. Ang pantas sa puso ay tatawaging mabait, at ang katamisan sa mga labi ay nagdaragdag ng katututuhan. Ang kaunawaan ay bukal ng buhay sa nagtatamo, ngunit ang saway ng mga mangmang ay siyang kanilang kamangmangan. Ang puso ng pantas ay nagtuturo sa kanyang bibig, at nagdaragdag ng katututuhan sa kanyang mga labi. Mga maligayang salita ay parang pulutpukyutan, matamis sa kaluluwa at kagalingan sa mga buto. May daan na tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Ang gana ng pagkain ng manggagawang tao ay nakagagaling sa kanya, sapagkat kinasasabikan ng kanyang bibig. Ang walang kabuluhang tao ay kumakatha ng kahirapan, at sa kanyang mga labi ay may masilakbong apoy. Ang magdarayang tao ay nagkakalat ng pagtatalo, at ang mapaghatid dumapit ay naghihiwalay ng magkakaibigang matalik. Ang taong marahas ay dumadaya sa kanyang kapwa, at pinapatnubayan niya siya sa daang hindi mabuti. Ikinikindat ang kanyang mga mata upang kumatha ng mga magdarayang bagay. Siyang nangangagatlabi ay nagpapangyari sa kasamaan. Ang ulong may uban ay putong ng kaluwalhatian, masusumpungan sa daan ng katwiran. Siyang makupad sa pagkagalit ay maigi kaysa makapangyarihan. At siyang nagpupuno sa kanyang diwa ay maigi kaysa sumasakop ng isang bayan. Ginagawa ang pagsasapalaran sa kandungan, ngunit ang buong pasya niyaon ay sa Panginoon.